Hello Sunshine! Today's video, gagawa tayo ng cassava cake. Itong cassava cake ay para sa aking friend. Okay, so now I'm going to show you how I make this. This is a 1 kilo of cassava. Is kamuting kahoy. I'm using the blender para hindi nakakapagod magluto ng cassava cake. Kung meron lang naman kayo. Kung wala, it's okay na traditional way na kinakayod natin, di ba? So, since meron naman akong blender, hindi nga siya food processor, but pwedeng gamitin natin yung ating meron tayo. If ever meron ka naman food processor dyan sa bahay nyo, pwede nyo gamitin. Best, kasi gagamitin nating blender, so kailangan natin maglagay na ng 2 cups of coconut milk. And syempre, lagay na natin, isasalang na natin yon para gilingin yung ating cassava. Kasi pag walang coconut milk, siguradong mahihirapan umikot yung ating blender. So, yun po yung ating tips sa ganyan. At kung madami naman, syempre kailangan mong batch by batch kasi hindi makakagalaw yung ating blender sa pag-ikot at paggiling ng ating cassava. Ito, naglagay na tayo ng 1 can of condensed milk. Ayan, talagang tinaktak pa para lahat makuha, diba? Sayang naman kasi. At syempre, kailangan nating haluin yan na cassava, milk, and coconut. 1 teaspoon of vanilla and half a teaspoon of salt. 1 can of evaporated milk. Syempre, mix ulit natin siya dyan. Mix all our ingredients. Mga una nang nilagay natin is, so this ingredients is very simple. Naglagay lang ako ng vanilla para mas aromatic and masarap. And I use my baking pan na circle, mga 7 or 8 inches yata ito. At since madami yung ating nagawa, so dalawang pan ang ginamit ko dyan. So ito i-oven ko. Pero kung wala naman po kayong oven, you can use naman yung ganun pa rin, i-steam natin ng mga 45 minutes to 1 hour. At syempre, para malaman nating luto na, we need to poke with toothpick. Tingnan natin kapag in-insert mo siya, pagtanggal mo, dapat wala nang sumasamang liquid. So, ibig sabihin, luto na po siya. So, ganun din po sa ating pagbe-bake. 45 to 1 hour and 180 degrees Celsius ang temperature ng ating oven. Best, bali surprise birthday party or birthday celebration namin to sa kanya. Ang nangyari, kami din is nasurpresa niya. At buti na lang, nakaset up na kami ng aming mga decoration. At yung cake naman, actually, hindi pa siya nalagyan ng mga decoration. Sa kanila ko na rin ginawa. Ayan, so pinaglalagyan ko na rin siya ng madaming cheese para mas masarap at masarap sa chismisan. <laughs> Okay, so nilagyan ko lang siya din ng mga bulaklak dyan. Ayan, and sino mag-aakala na cassava cake yan, di ba? Yan ginawa ko kasi, di ba, kapag nagkakaedad na hindi ka na mahilig masyado sa matamis. Comment down below kung anong masasabi nyo dito sa ating cassava cake. Thank you, Bes, sa mga panonood. God bless you all. Shalom. And thanks God for the gift of friendship.